Ito mga idol, oh. Yung battery bumurot mga idol, lumobo. Dahil yan mga idol, hindi naman itong regulator yung sira mga idol. Yung sira niya mga idol ay ignition switch. Ayan mga idol, oh. Oh, ayan lumalakas, oh. Oh. Ignition switch mga idol yung sira. Oh, ibalik ko, oh. Ayan. Oh, ibalik ko, ayan na. Ayan, hindi mahina yung siga niya mga idol, mahina. Ikuha ko yung susi mga idol. Oh, ayan oh, lumalakas mga idol, oh. Yan, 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 yan. Yan mga idol. Hindi regulator yung sira mga idol. Yung sira niya ay ignition switch. Ayan mga idol. Pinalobo niya yung battery kasi naglo-loose contact yung kanyang isang wire mga idol, yung accessories wire. Ayan. Kaya ako idol, kapag luma na yung Skygo mga idol, ganitong regulator mga idol, oh. Yung itim at saka yung pula mga idol ay dinidikit ko sila mga idol. Kasi pag luma na yung motor ay yung susian ay nagpapalya yan mga idol. Kaya kapag tumatakbo ka at nag-release yung ignition switch sa accessories at battery mga idol, talagang lulubo ito mga idol kasi hindi na ito magiging regulated. Kaya mas mainam idol na yung itim at saka yung pula dito ay idikit na mga idol. Yung itim at saka yung pula. Ayan, idikit para kahit mag-loose contact yung ignition switch ay hindi siya maapektuhan mga idol kasi nakadikit na tong dalawa. Ayan. Katulad ng ganito mga idol na pang kuan mga idol, oh. Pang attach, ayan oh. Oh. Yan yung pagdikit mga idol. Idikit yung itim at saka yung pula. Dahil luma na, kahit magpalya yung ignition switch niya mga idol ay regulated pa rin siya. Ayan. Ganyan mga idol. Ganun mga idol. Pag ganyan na attach mga idol ay hindi na yan ma-overcharge mga idol kahit pumalya pa yung ignition switch. Ayan mga idol.